Magandang gabi mga kawaw. Ito po, share ko lang sa inyo yung sekretong pampalayas, ano, mabilis na pampalayas ng guyam langgam sa inyo. Kung mga black ants yan, oh. Yan. Kita nyo, ang bilis yan, lutang agad yan. Tubig lang po ang katapat niyan mga kawaw. Kapag po, yan pong guyam na yan ay nakakasakit ng mata. Napakasakit sa mata niyan. At masanghid siyang kainin, mahapdi. Tingnan nyo yan, oh, lutang oh. Oh, napakabilis na pampalayas niyan ha. Kung problema nyo sa rambutan at paregalo, nakakahiya yung ibibigay mo yung ano, mapupuwing, mabatala ka ng ano, guyam, yung iyong mahal sa buhay na binigyan. So nakakahiya, kaya kailangan mong gawa ng paraan bago mo ibigay, eh, ganyan na. Yan oh, kita nyo, lutang siya. Antayin mo lumutang lahat, tapos ibubuo mo ng papaganito. Tapos kung may tara pa yan oh. Yun oh. Yun. O, di ba? Layas. O. Ganyan lang po yan mga kawaw. Dadagdagan mo uli ng tubig hanggang sa maubos na yung mga langgam. O, di ba? <laughs> May natutunan kayo ngayong gabi. Yan, ano lang po yan, simple sikreto lang yun po yan. Kaysa sa ikay magpagpag na magpagpag, napapukpok na sa dagdagan mo lang, lulutang po uli yan. Ikaw ay napukpok na yung rambutan mo, madumi na. Ayan, kaysa ganyan, oh, magiging fresh pa. Pero hindi mo yan dapat pagtagalin kasi nga papasa yan dahil yan ay tubig. Yan ay para sa mga kinabukasan kakainin na din agad. Hindi na pagtatagalin. So yan oh. Hindi yan kasi aalis dyan. Kaya kung hindi mo ginawa ng paraan ay mag-iintay ka sa ano, mayayamot ka hanggang sa <laughs> masira na yung pagkain mo yan. Gaganyanin mo lang yan. Lulutang yan. Antay mo ng kusa, lulutang po yan. Kung naiinip ka, di ganun, palitan mo ng palitan. Lulutang yan oh. Hanggang sa just taglir, oh, yan oh. Yan oh, nandiyan na. Nalutang po yan oh. Oh, di ba? Simple lang, wala kang ginawa. Hindi mo kailangan mag-spray ng kung ano ng chemical, tubig lang. Yun lang po, maraming salamat na may natutunan po kayo. Kahit konti lang ang ating vlog. Maraming salamat. Bye bye and God bless.